Hello mga kaluto! Kumusta na po kayo? Sana po lahat ay nasa mabuting kalagayan. Ngayong araw, magluluto po ako ng buridibod, isang lutong Ilocano. Sasamahan ko po siya ng pritong tilapia. Ang pagkakaiba po ng buridibod sa dinengdeng at inabraw ay yung ating kamote, mga kaluto. Yung kamote po kasi, mga kaluto, siya po yung magpapalapot dito sa ating buridibod. Ito po pala yung ating mga gulay sa ating buridibod. Maglalagay po ako ng dahon ng malunggay, sigarilyas, kalabasa at yung ating patani, mga kaluto. At syempre yung ating kamote. Medyo dinamihan ko na po yung kamote kasi gusto ko po yung medyo malapot-lapot po siya. Bali hindi na po ako naglagay ng sibuyas, bawang, at ang gagamitin natin pampaalat, syempre yung bagoong pa rin, bagoong isda. At yung ibig po naman magluto ng ganitong buridibod ay pwede naman pong asin o patis ang ilagay. Naglagay po ako ng chicken cubes dahil wala po akong nabiling yung ating kuros o dried shrimp na siyang madalas ko nilalagay para dagdag flavor. Pagkatapos po natin himay-himayin at hiwa-hiwain yung ating gulay, simulan na nating lutuin ang aking buridibod. Halika kayo't samahan niyo po ako!
Halina't atin nang tikman, mga kaluto.
Yummylicious!
Yan, luto na mga kaluto. Tayo sasandok na ng ating uulamin. At bago tayo kumain, magdasal muna tayo.
Ama, maraming maraming salamat, Panginoon, sa pagkain ito. Linisin mo upang siyang maging kalakasan ko, Ama. Salamat din po, Ama, sa pag-iingat mo sa akin sa... Right. Mangan tayo na po! Sida tayo ti buridibod.
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive.